Magano ka muna kasi baka.
Kwatsa time! What's up guys? Welcome to Vigan. Cafe Leona. Sama ko si PJ, tour guide ko. Tour guide. Dito pala. Kainan sa labas. Spanish era. Dapat ito pinapagawa na, sayang.
Oo nga eh. Parang ano na, no?
Lakad lang kami dito sa ano nga to? Crisologo Street.
Oo.
Crisologo. Tagal ko na rin hindi nakakapunta rito. Kape. Malaki ba to? Dito lang.
Ito, oo. Pati kabilang street.
Aha.
Ay, sukli mo.
Oopsie. Pero lang may empanada nga dito.
Meron yan, for sure.
Saka na mamili ng ano. Ilang araw pa tayo dito. Souvenir.
Sige.
Ano yung dinaanan natin kapon 10?
Imagine mo na lang nung parang ano, ito yung city nila, no?
Panahon, no?
Dikit-dikit na rin eh, no?
Empanada, empanada.
Yeah. Wala.
May empanada ba dyan?
Ipal. Bagnet, pinakbet.
Parang wala na.
Pero marami pa rin tourist, no? Up guys, Calle Crisologo. Oops. The Cordillera Inn. Ito pala eh. Potato Corner. Mas maganda pa ganito yung mga ano, yung mga dito mo lang makakain.
Oo.
Hindi yung mga <laughs> yung Potato Corner. Ito. Ay, hindi.
Kaya talaga yan, kuya.
Meron?
Bagnet pala to. Bagnet eh. Hindi.
Doon pa. Yung kasama ko, naglilihis sa empanada eh. Hanap ng empanada kanina pa eh. Ito na. Ang empanada. Busog na ako.
Mga ano kasi dyan, mga
Ano?
Magkano ata?
Mga ano?
60, sir.
Oo, oh, dali. Picture na. Artista ba yan?
Sino yun?
Yes, sir.
Wala.
Artista, artista. May artista dito. You know. Parang nagmamadali ka ba?
Ayan, ayan.
<laughs> Wala, wala, wala.
Sorry, sorry.
<laughs> Picture kita, gusto mo?
Di na, di na.
Ako na lang, picture mo din.
Okay, ikaw.
Dito, dito, dito.
Picture kita.
Sa ruin, sa ruin. <laughs>
Yan, may ilaw.
Hindi, gusto ko dito. Yan, sa ruin.
Okay, ganyan lang.
Wag mo isama yung trash can. Dito na lang para yeah.
Ayan, okay.
Parang ano.
188.
Lapit ka. Nagbibideo ka, no? Ha! Welcome to Vigan!
Okay, ito, picture, picture naman. Okay, 1, 2, 3. Isang wide. Okay, 1, 2, 3. Okay.
<laughs> Salamat.
Tingnan natin, may video yan, may kabayo eh.
Sakto ah. Sakto, may pang-reels ako dun ah.
<laughs>
May... Buti na lang.
Okay, Evelyn. Sila na tayo kakaliwa.
Ah, pailo. Hindi nakita yung video sa isang cellphone. Si Evelyn. Okay.
Ah, ito sa
Dito tayo?
Casa Evelyn, Lato Pizza. Diretso na yan sa atin.
Okay. Bye guys.
Galing.
Tamad ako mag-edit eh. So, one cut. <laughs>